Hello mga Ka-Agri Explorer! Welcome to my vlog. Ngayon pong tapos na po ang aking oath-taking for being a registered agriculturist sa Manila, mapupukusan ko na po ang aking vlog at makakaasa po kayo ng daily update sa akin pong mga alaga na pugo, itik, at minsan, paminsan-minsan po makasama po tayo kay Kagandang Buhay at kay Kabiyaheng Roger pag dito po dumating ang mga baka. Hello po! <laughs> Ito po, pangalawang balik na po natin. Lima po kasing dinala natin. Bilis-bilisan po natin, maulan. Ito mga ka-explorer, napakaulan po talaga. Basa na po. Basang-basa na po kami. Kailangan po nating madaliin ng mga feeds kasi baka po mabasa yung loob. Hindi na po mapakinabangan ng mga alaga natin. Ito na lang po yung last. Last sack. Oh, mga ka-Agri Explorer. Ito na po, oh. Itlog po nila ito, one day lang po ng mga bagong alaga po natin. Napakarami na po ng kanilang itlog. At napakalusog po ng mga itlog, napakakapal ng shell. Pwedeng pwede market sa kahit saan. Goods yung mga itlog.
Ito naman po yung mga matandang mga pugo po natin. Ito na lang po ang kanilang itlog. Nagre-range na lang po ng mga 15 itlog sa 100 pieces po sila. So, ikakal na po natin ito sila. Ito naman po yung mga bago pong dating. Ito po nung January, ano lang po ito, 6. January 6 lang po ito. Ito. At ito po, yung December 26 po, tingnan nyo po itlog, napakarami na po. Hinarvest ko pa po ito kahapon ng mga, anong oras na po, siguro mga last 10 na may pasado. So marami pa po sana ito, mas marami po ito, kaso lang na-harvest ko po ng hindi po tama yung oras. So ito lang po sila. Ngayong araw po, sa kasamang palad, napakalakas po ng ulan dito sa amin. May bagyo po kasi tayo. So hindi po tayo maka-administer ng bakuna ay ng purga sa ating mga baka at vitamina po nila. Hindi po tayo makaka-inject kasi po prone po sa infeksyon at hindi po makaka-penetrate sa kanila kapag maulan po yung panahon. At may posibilidad pong mamatay sila sa purga kung malamig ang panahon at umuulan po. So ang gagawin na lang po natin ngayon is mag-harvest po tayo ng itlog ng mga pugo at ibibigay po natin sa kanila yung vitamins na yon. So mga ka-Agri Explorer, ito na lang po muna gagawin natin ngayon. Mag-administer po tayo ng King's Vita Plus sa ating mga alagang itik at mga alagang pugo. At mag-harvest lang po tayo ng itlog. Yun lang po yung magagawa natin sa ngayon sapagkat napakalakas po ng ulan at napakapangit po ng panahon natin ngayon. So mga ka-Agri Explorer, dahil nga po masama yung panahon natin ngayon, ikwento ko na lang po sa inyo kung paano po ako nagsimula at bakit po ako nahikayat mag-alaga ng pugo. Yung una po, yung pagpupugo, nakikita ko lang po ito sa aking mga tiyo. Tapos po, napapanood ko sa mga YouTube, Facebook page po ng mga nag-aalaga ng pugo. At tapos, kinonek ko lang po sa kurso ko na Animal Science. May mga experiences din po akong nag-aalaga rin kami doon ng mga poultry. So, naisip ko po, why not? Why not, no? Na magsimula akong mag-alaga nito. Sa panahon po kasi na iyon, meron po kaming maliit na negosyo. At tapos, imbes na igastusin namin yung mga natipon naming mga pera o natipon naming kapital, is dito ko po siya ginugol. Dito ko po siya nilagay. Bali, nire-invest ko po siya sa pag-aalaga namin ng pugo. So, yung puhunan ko po talaga sa pugo, pawis at ano po talaga, paghihirap. Kasi hindi po talaga tama. Pag una naming pag-alaga ng pugo, hindi po kaagad perfecto. Hindi po kaagad tama. Napakarami pong ups and downs kaming napagdaanan ng misis ko.
Umabot pa nga po sa point na nireklamo na kami sa mga langaw at sa baho rin po ng aming puguan kasi nga po hindi po tama ang aming pag-aalaga. Sa second floor lang po kami ng aming bahay doon sa New Washington nag-aalaga dati ng pugo. Napakahirap po kasi yung waste disposal po, araw-araw po yan. Tapos, siyempre, ibababa mo pa yung mga dumi nila mula second floor papunta pa doon sa iyong hinukay na pagdidisposan ng mga iti nila. O, napakahirap rin po pinagdaanan namin bago namin ito na perfect yung pag-aalaga ng pugo. Sa una po, mapanghinaan ka talaga ng loob eh. Kasi nga po, napakadaming gastos, matagal gawin yung mga kulungan, walang kasiguraduhan kasi hindi mo alam kung tama ba yung ginagawa ko na to. Tama ba to? O anong gagawin namin? Kasi nareklamo na nga, ganyan ba? Napakarami pong challenges. Pero sa ano po, sa pag-aaral din po namin ng husto at sa pag-trial and error po ito, narating rin po namin yung sustainable farming ng puguan. So kung may mga gusto rin po mag-alaga, napakaganda po itong alagaan yung pugo kasi lingid po sa kaalaman ng iba, mali po yung na ririnig, nababasa nyo po sa mga internet na masyado pong maselan alagaan yung pugo. Hindi naman po. Konting tiyaga lang talaga kasi sabi daw nila yung pugo, konting kalabog, hindi na po mangingitlog, mga konting stress, mamamatay po, nagbibigti, hindi po kakain. May katotohanan naman po, pero hindi po malapit. Medyo malayo po sa katotohanan kasi po yung mga pugo, nasasanay rin po yan sa mga noises sa paligid. Kaya nga po meron tayong music management na tinatawag na 24 hours silang pinapatugtugan ng music. Eh, wala pong kaso kahit anong music. Kung gusto po ikaw po ditong kumanta, pwede rin. Pwede rin radyo, pwede recorded music, lahat po ng music pwede. Para po kapag may pumasok bigla o kundi may kumalabog o ano man diyang mangyari, kumidlat o ano, hindi na po sila gaanong maapektuhan. Tulad po nito, dito po kami ngayon ni Mama sa gitna talaga ng puguan. Oh. Nagsasabi po, nagsasalita po ako, pero tingnan niyo po sila. Parang wala pong nangyayari, parang wala po silang paki. Kasi nga po, sanay na sanay na sila. Sanay na po sila sa noises, disturbances, hindi, tapos hindi na sila basta-basta mabubulabog. Para sa kanila, parang radyo na lang rin kami ditong nagsasalita. Ganyan rin po. Tapos po yung sabi po nila, nagbibigti raw po.
Hindi po natin maiwasan kasi mayroon talaga yung mga pugo po kasi is kulang sa talino. Kasi po, hindi po sila to mga katulad ng tao. Lumulundag-lundag, tapos masasabit kung saan-saan. At normal lang po talaga iyon. Di po natin yun maiwasan. Di po natin makontrol ang behavior ng pugo. Makokontrol lang po natin yung environment kung saan sila nilagay. Kung makontrol po natin, kung optimum po yung temperature, lahat po ng requirement, light requirement, water requirement, airflow po ng puguan natin maganda. Sa ano po yan? Sure na sure po na ganito po yung itlogin nila. Mga napakagandang mga itlog. Yan. Ano po ito sa Boracay? Hanggang Boracay po na world class na island, nakakadating na po ito. Marami pong bumibili. Wala pa po akong reklamong natatanggap sa mga pugo namin na may mabaho o may ano. Kasi po, araw-araw po fresh po ito. Kinukuha, mayroon po kumukuha dito. Noong isang araw po, nag-deliver ako sa Caticlan ng mahigit 90 box, mga 9,000 plus na itlog. Tumawag po sa akin kahapon, within 2 days po wala na, ubos na. So ito po na to, pag-i-harvest po namin to ngayon at yung bukas pa siguro at sa makalawang harvest, within 3 days po magde-deliver ulit doon para sulit po yung pamasahe. So yan po yung mga makikita nyo dito sa channel ko. Ito po yung mga topic ko. Isa lang po akong humble na mangunguma. Wala rin po akong mapagmamalaking marami. Pero alam ko naman po may iaambag ako sa inyong mga knowledge. Sa puguan man, at sa kahit anong alam ko, isi-share ko po dito. Kaya sa mga nagbabalak dyan ng mga OFW yung gustong pag-uwi dito is mag-alaga ng mga kung anong livestock. Mag-inam po, maganda pong isang option yung puguan. Kasi tipid lang po sa space. Ilan lang po ito? 6 meters by 6 meters lang po ito na puguan. Makaka-cater na po siya ng more than 5,000 heads. Ito. 6 by 6 lang po ito. Sa mga OFW dyan na gusto mag-umpisa ng kahit anong alaga ng mga hayop, napakaganda pong option ng pugo. So makikita nyo po itong building po na ito, konti lang po ginasto namin dito. Puro lang po ito light materials at manipis lang pong yero yung bubong. 6 by 6 meters lang po ito na puguan at kaya na po mag-cater ng 5,000 plus na pugo. Napakarami na po na yon. Napakarami na nun kung tutuusin. At dito po makikita ninyo, ito po extension pa to, siguro mga 2 meters, 1.5 meters to. 1.5 meters. Ito po yung ating septic tank. Dalawa po ito. 1.5 meters by 6 meters. Para lang po sa chamber ng ating mga dumi ng pugo. Napakalaki po yan.
Kailangan po ninyong siguraduhin na maganda po yung septic tank ng ating puguan para naman po sa ganun hindi po tayo mareklamo at hindi po tayo makapinsala sa ating kapaligiran. At yan po, makikita ninyo, puro lang po yan talaga, ano? Puro lang light materials. Pero po, pagdating sa kulungan, dapat maging ano po kayo? Dapat maging, hindi po kayo maging konserbatibo sa baga. Huwag po kayong pumili ng mga lumber or woods. Kasi ito pong kulungan namin ng asawa ko, 3 years na po ito mahigit. Tingnan nyo po, wala pa pong kahit anong, napakaganda pa po. Pero kung siguro kung kahoy pong ginawa namin, nagpagawa na kami ulit. Kasi po, sa hindi po nakakaalam, yung tae po or yung dumi ng pugo is mataas po yan. Acidic po talaga yan. Acidic po yan. Lalo na kapag nagsta-start na po silang ma-decompose. Kita nyo po dito, maano talaga po. O yan o, kahit may pintura po, mababakbak talaga yan. Lalo na po kung kahoy. Madali po silang, waterlog po sila eh. Lagi, oh, katulad niyan. Kung kahoy po ito, lagi siyang nababasa. Maano po talaga, madali po talagang masisira. So advice ko po sa inyo is, huwag po kayong magtipid sa kulungan sapagkat ang kulungan po eh, kahit ilang years, kahit naman 10 years, dito pa rin po ito, basta maalagaan lang po na mabuti. At tapos sa mga pugo po natin, dapat siguraduhin po natin na maganda pong kalidad ng mga pugo ang ating maalagaan. Dapat po mga maliksi, mga hindi po bansot, walang deformities, ganyan, mga gaganda pong lahi. Katulad po nito, mga bata pa lang po ito, pero yung itlog po nila is marketable po agad. Marketable eggs po agad. Hindi po sila nag-produce ng itlog na hindi marketable. Itong mga itlog po na to is hindi pa po kalakihan, pero marketable na po siya. Kumbaga, pwede mo na pong ibenta kahit hindi pa po kalakihan. Kasi may mga lahi po tayo ng pugo na kapag bata pa po, hindi pa nagre-reach ng 2 months, napakaliit talaga ng itlog, hindi mo talaga mabibenta. So, mainam po na mag-alaga tayo ng mga lahi na malalaki na po agad. Malalaki umitlog para po, bata pa lang po sila, nagre-range pa lang sila ng mga 33, 35, hanggang 37 days. Pag bumutas po sila, malalaki na po, marketable na po yung kanilang mga itlog. Ano pa po yung aking ma-share sa inyo, dapat ang pagpupugo, maganda po yung lighting. Lighting management po tayo. Yung pugo, eh, nagre-require po yan ng 18 to 16 hours ng exposure to light para po sila ay makaproduce ng magagandang itlog. Di po makompromise yung kanilang pangingitlog sapagkat kapag konti po o Yung exposure nila sa light is limited, hindi po talaga sila iitlog yung mga pugo po na ito. Yun po yung tama. Yun po yung medyo masilan sa kanila, yung light. Kasi po pag hindi sila naaarawan, hindi sila nakakakita ng ano, hindi po mabubuo yung itlog sa kanilang tiyan. Kahit po kumpleto na yung vitamina nila, mga kumpleto na mga essential nutrients, protina nila, lahat, hindi po sila mangingitlog talaga. So isa po yan sa pinaka-importante na dapat isalang-alang kapag mag-alaga ka po ng pugo. Tapos ano pa? Si feeds. Dapat yung feeds na gagamitin mo, de kalidad. Para po yung itlog po nila is de kalidad rin. Sa ngayon, Pilmico po ako. Nag-try rin po ako ng ibang mga feeds actually. Na-try ko po, marami akong brands na na-try. Pero sa Pilmico po talaga ako nag-stay. Kasi yung Pilmico po kapag maghahalo ka na po sa kanila, halimbawa ngayon po, yung alaga ko is malapit na po sila yung itlog po nila malapit na po magpatak ng mga ano eh, mga 80%, ganyan. Mga after 1 day siguro, baka umabot na sila 90%. So naghahalo na po yan. Kumbaga malabnaw na yung, matapang na yung halo. Kapag umahalo ka po at Pilmico yung gamit mo, hindi po bumabasa yung kanilang dumi. Hindi nababasa, hindi po sila nagkakadiarrhea. Marami po kasi akong na gamit na feeds dati, na kapag maghalo po kami ng booster tapos haluan po namin ng layer nila, bumabasa po talaga, sobrang basa po. Parang lugaw po. Ito napakaganda yung Pilmico. Kasi kahit hindi mo po lagyan ng vitamins, hindi po advisable na walang vitamins yung pugo. Everyday po binavitamins po namin ito, pang maintenance po nila. Pero kapag yung Pilmico po kasi, feeds lang po, walang vitamins, mangingitlog pa rin yung mga pugo ng magagandang itlog. Makakapal pa rin yung mga kutiba, yung mga shell nila makakapal. Pero yung iba po kasi na-try ko lang po, yung ibang na-try ko is kapag feeds lang po talaga is napaka-poor ng performance po. Siguro sa akin lang po iyon. Siguro may mas maganda pa pong feeds sa inyo. I-comment nyo na lang po kung ano. Pero dito po sa akin pong journey, 3 years na po ako nag-aalaga, magpapa 4 years na po. So far, Pilmico po talaga yung nag-stick ako kasi Pilmico po talaga yung kumbaga pumasok sa standard ko. At yan po yung pinaka-available dito na feeds, Pilmico. Yan lang po yung nagde-deliver sa amin dito sa Nabas. Malayo po kasi kami. Malayo po kasi yung Nabas. Parang ano na yan, third sa last na municipality ng Malay, ay ng Aklan.
So medyo malayo po kami sa sentro, Nakalibo. Pero ang Pilmico nagde-deliver po kasi. Kaya dyan kami nag-stick. Po palang dapat talagang i-consider at isa sa pinaka-importanteng dapat ninyong gawin sa pag-aalaga ng pugo is yung mag-training po kayo ng gwapong taga-alaga ng pugo. Ng caretaker po. Dapat po gwapo. Ito po aking caretaker ay matagal rin po na aking training at sa ngayon po is master na master niya na po. Kasi ako po, all around rin po ako. Hindi rin po pwedeng pumirme sa farm kasi marami rin po akong ginagawa at tumutulong rin po ako kay mama. So, kailangan po talaga may ano talaga, may taga-alaga ka po talagang maaasahan. Sapagkat sila rin po ang yaman ng iyong farm, yung mga taga-alaga mo. Kapag po sila ay nagloko, wala ka rin pong aabutin. Pero as a owner po, responsibilidad mo rin po na bantayan, responsibilidad mong i-maintain yung relasyon mo sa iyong mga taga-alaga at siyempre, dapat ma-record mo po lahat ng mga expenses, lahat ng lumalabas na pera at pumapasok na pera para po sa pag-unlad ng iyong farm. Isa po yan sa pinakamalaking discrepancy o kundi kakulangan ng mga farmers sa mangunguma ngayon sa Pilipinas is yung lack of recording. Kapag di ka po nagre-record, wala po talaga. Malulugi at malulugi ka po talaga. Kasi hindi mo po mapapalo, masusundan ng mga gastos mo at di mo rin po malalaman kung ilan na po yung natubo mo, baka umover ka na po sa bili ng kung ano-anong mga bagay without knowing na wala na pala, ginagamit mo na pala yung puhunan ng iyong farm. So napakainam po talaga nagre-record ka. Ako po everyday, nire-record ko po yung mga itlog. Yung mga expenses, recorded ko po yan lahat. Para po sa ganun, malaman po natin, maging systematic po yung ating farm.